Ikukwento ko sa inyo ang nangyari sa Black Rider.
Kwento ko yung ngayon ang kwento ni Matyay ni Blackrider.
Oh, ano na ba nangyari sa Black Rider?
Si Blackrider, kapatid naman si Raven. Siya si Bane. Siya, si Bane.
Anong ginagawa?
Nakidnap si Raven.
At tapos?
Yung tatay ni ano, Raven, ano, masakit ko yung dam. Kasi si Raven masama na. Kapatid niya yan ni Elias. Si Bane siya, ano, nakuha na yan ni tas ni Elias.
Nakuha na ni Ariat si Bane, si ano?
Bane.
Ano bang pangalan ng nanay ni Ariat?
Nanay Alma.
Si Nanay Alma.
Opo.
Ay, yung tatay ni Boy Ariat, anong pangalan?
Kaido, guys.
Si Cardo.
Opo.
Ay, sino ang kumuha kay Bane?
Kaibin.
Ano bang ginagawa ni Black Rider?
Maglalaban po yang siya.
Tapos?
Saka masusuntok din siya.
Tapos?
May iba pa na dating kalaban. Si Elias saka si Ricardo. Nahahanap si Vanessa. Saka, goodbye guys.
Eh, sino ang ano, kabit nung ano?
Yung kabit ay Impowis.
Totoo.
Nagalit yung tatay.
Totoong may kabit siya?
Opo.
Eh, si, ano, yung si Sir Paco, yung kasunod. Sino tumulak kay Sir Paco?
Yung asawa niya.
Tapos anong ginawa?
Ano, natuyak. Ano, napatuyok siya doon.
Tapos?
Ano, yung matyayin ng multo. Yung isang, ano, babae. Ang multo. Kasi Sir Paco.
Namatay na si Sir Paco.
Opo.
Wala ko ba hindi patay si Sir Paco?
Patay, buhay pa. Saka nahulog yung doon sa buhay pa. Pero tatago yung doon, ano, po yung damit. Guys, babay na, hirap din aking boses.
<laughs> Kasi?
Kasi nasasabi ko pa, ang dami ko na nasabi.
Sabi mo, kantahin mo na si Nanay Alma.
Bakit?
Di ba ano ba yung kanta mo kay Nanay Alma? Nanay Alma, baby, kalma ka mo.
Ay ma, baby kay ma. Ay ma.
Baby kay Ma, ay Ma. Ayun. Po, guys. Tapos na po, guys, di ba? Pabibidyo ko kay Mama. Saka para makita niyo po kung gaano tunog ang akin na nakakanta. Diba, guys? Ayun, goodbye, guys.